Ay, magandang umaga po sa lahat ng mga viewers, sa lahat po ng mga sumusuporta sa ating po YouTube channel. Ah, at sa lahat po ng tao na nakiki nanonood. Meron po akong babasahin sa inyo na napakagandang talata sa Biblia. Ito po, sabi po dito sa Mateo eleven twenty-eight, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at lubhang nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at may mababang loob. Makakatagpo kayo sa akin ng kapahingahan, sapagkat madaling dalhin ang aking pamatok at magaan ang pasanin ibibigay ko sa inyo." So, una, tayo po ay uh, manalangin. Dakilang Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa umagang ito at sa araw na ito, Ama. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sapagkat napakabuti mo, tapat kang Diyos, hindi ka nagbabago. At ngayong umagang ito, lahat nga po, Panginoon, ng mga makakapanood nito pong ating po, aking pong video. Dalangin ko, Lord, na kung sila man ay napapagal, nabibigatan na sa kanilang pasanin, anumang problema ang dinadala, pinagdadaanan ng bawat isa sa araw na ito, Ama, hiling ko po na iunat mo ang iyong kamay at ibangon mo sila, Panginoon. Kung sila may nasa banig ng karamdaman, ibangon mo sila. At kung sila man, Panginoon, ay nadaanan ng bagyo ngayong araw na ito, Panginoon, umaasa po kami na muli kaming babangon, O Diyos. Tulungan niyo po sila, Panginoon, sa mga problema na dinadala nila, O Diyos. Maraming maraming pong salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Panginoon, ah, mga kapatid, ano? Ang talatang ito ay, di ko lang alam kung pang ilang bisis ko na po itong binasa. Alam niyo po, dumanas din po ako ng problema, stress sa buhay, na parang nawalan, mawalan, nawawalan na ng pag-asa ba. Pero naisip ko, sumagi sa aking isipan na may Diyos pala na pwede tayong lapitan. At uh, sa lahat po ng oras, sa lahat ng ano, uh, ang Panginoon po ang ginagawa, ginagawa kong sandigan ko sa aking pong buhay. Pagkat maaasahan po ang Diyos, ang tao po sinungaling, ang tao may hangganan ng pag-ibig, pero ang Diyos walang hanggan ng pag-ibig. Meron po akong ihahandog sa inyong kanta. Ito po ay kanta ng, hindi ko po alam, cover lang po ito. Sabi po sa kanta, Ah, mahal ka ng Diyos. Siya sa iyo'y naghihintay. Kumakatok siya sa iyong puso. <clears throat> Yun po sinasabi ng Mateo eleven twenty-eight. Ang Panginoon ay naghihintay sa lahat ng may problema, sa lahat ng yung parang pakiramdam niya, tinakpan na siya ng langit ng lupa. Lumapit po tayo sa Panginoon. Amen. Handog ko itong kantang ito sa lahat. Magandang umaga dahil kagigising ko lang po mga kaibigan. Napapagod ka na nga ba sa iyong buhay? May mga sandaling isip mo'y gulong-gulo, kaibigan, nais kong iyong malaman, may Diyos na pwede mong malapitan. Anumang kalagayan ang iyong sinusuong, huwag kang matakot, lumapit kay Jesus. Lahat halos ng paraan ginawa mo upang kalungkot ay maibsan. Hanggang ngayon, hindi ka maligaya, kahit na lahat ng nais mo'y nakamtan. Ang hinahanap mo, tunay na kapayapaan, kay Jesus, kay Jesus makakamtan. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok Sa pintuan ng iyong puso, huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Ayon, kapatid. <clears throat> Mahal tayo ng Diyos kailanman. Hindi niya tayo iiwan. Hindi niya tayo pababayaan. Oh, good morning sa lahat. Sana po ang kantang ito makatulong sa iyo.